Si Mark Anthony Fernandez ay napunta sa gitna ng isang bagyo, at mahirap huwag pansinin ang ingay na nakapaligid sa kanya. Ang umano'y sex video scandal ay kumalat ng mabilis sa social media, nagpasiklab ng mga debate, chismis, at pagdagsa ng mga opinyon. Mabilis ang mga tao sa paghusga, paghimay sa bawat frame, bawat bulong, na para bang nanonood sila ng live na reality show. Nakakatuwa, hindi ba? Kung paanong ang isang sandali ay maaaring magpabago ng kwento ng isang tao. Ang mga tagahanga na dating humahanga sa kanyang talento ay ngayon ay nahihirapan sa pagkadismaya, habang ang mga kritiko ay naghahanda na sirain ang kanyang pangalan. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, hindi ko maiwasang isipin ang human side ng kwentong ito. Ano kaya ang pakiramdam na mapunta sa spotlight dahil sa isang bagay na napaka-personal? Ang magkaroon ng iyong buhay na sinisiyasat sa ilalim ng magnifying glass. Sa isang mundong nahuhumaling sa iskandalo, madalas nating nakakalimutan ang tao sa likod ng mga headline.